Tinanggal na ni Patricia yung ipon niya sa piggy bank ko. Kaya mga ka-brother, tignan natin kung marami. Kung marami na ipon. Hmm. Marami na ba yan, anak?
Mm-mm.
Oh. Sige, tanggalin mo na. Bilangin na lang namin mamaya kung magkano ang inabot. Thank you very much.
one hundred sixty-five.
Kay Patricia at saka kay Mimi T. Ayan mga ka-brother. Kay ka-brother Liit. Pag nangihingi sa akin ng barya. Hindi mo na puno, anak ah.
Ha?
Hindi mo na puno. Soli mo na yan dun.
Pa naman yan. Ikaw na ah. Tingnan.
Ano ba bibili mo dyan? Ha?
Kulang.
Hindi mo alam? Bilangin mo na.
Ito.
May nalaglag pa.
Saan?
Andyan.
Wala na.
Ayan ang ipon niya mga kabrother. Oh. Ang dami ah. <laughs> Kaya barya niya na. Bilangin na lang namin mga kabrother.